Mga ka-sports, mainit na balita ngayon sa Southeast Asia basketball scene. May kumakalat na tanong, may naturalized na ba ang Thailand? Papalag ba ang Gilas Pilipinas sa bagong Thai twelve? At habang nag-iingay ang fans, isang malaking good news ang dumating. Umangat na naman ang ranking ng Gilas sa pinakabagong FIBA World Ranking. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa mga nagtataka, opo, historically meron. May mga foreign-born players na nagka-Thai citizenship tulad ni na Freddie Lish, isang U S-born sharpshooter, at Moses Morgan, isang another U S-born Thai pro. Pero ito ang twist. Sa twenty twenty-five SEA Games, strict ang FIBA eligibility. Ang rule nila, any naturalized player or player who acquired passport after age sixteen ay hindi pwedeng maglaro daw sa five v five. Ibig sabihin, kahit may Thai passport sila, disqualified ang naturalized foreign-born players. Kaya ang Thailand Final twelve ngayon, puro FIBA eligible Thai-born players. Mga ka-sports, ang lineup ng Thailand ay binubuo ng kanilang core domestic star mula T V L at ASEAN Leagues. Ang mga players na may bilis, shooting at discipline sa half-court set. Pero ang malaking factor, wala silang natural scorer sa tournament. Nabawasan agad ang kanilang offensive firepower. So ngayon,